Alam mo ba noong twenty sixteen N B A Slam Dunk Contest, nangyari ang makasaysayang dunk sa N B A na ginawa ng isang Canadian dunker na si Jordan Kilganon? Ang dunk na ito ay hindi pa nagawa kahit sino mang N B A player sa history. Noong twenty sixteen N B A All-Star Game sa Toronto, isang hindi malilimutang sandali ang nangyari sa halftime show. Pumasok sa eksena si Jordan Kilganon, isang Canadian dunk phenom na kilala sa kanyang viral videos at makabagong dunking style. Hindi siya N B A player, pero ang kanyang presensya ay nagdulot ng matinding ingay sa arena. Suot pa niya ang maong pants, tila hindi mo aakalain na kaya niyang gumawa ng mahika sa ere. Lahat ng mata ay nakatutok habang siya ay naghahanda sa kanyang dunk. At sa isang iglap, pumailanlang siya sa ere para sa isang dunk na nagpabaliw sa buong mundo. Ang dunk na ginawa niya ay tinatawag na Scorpion Dunk, isang napakahirap at bihirang gawin na galaw. Habang nasa ere, inabot niya ang bola mula sa likod ng kanyang ulo, sabay bam, sinaksak ito sa rim na parang bagyong dumaan. Hindi makapaniwala ang mga N B A stars na nanonood sa sidelines tulad nina Steph Curry at Zach LaVine. Nagtayuan sila, sumigaw, at nagulat sa ginawa ni Kilganon. Ang crowd ay parang sumabog sa tuwa at pagkabigla. Isa itong patunay na kahit hindi ka N B A player, basta may talento ka, mapapahanga mo ang lahat. Marami sa mga fans at analysts ang nagsabing isa yon sa pinaka-wild na dunk na nakita nila sa kahit anong N B A event. Hindi lang ito basta taas o lakas, kundi puro art at timing. Ang katawan ni Kilganon ay tila wala sa batas ng gravity, at ang kontrol niya sa ere ay parang isang akrobatang eksperto. Kahit ang mga sanay sa high-flying action ay hindi makapaniwala sa execution ng Scorpion Dunk. Maging sa social media, naging trending ito agad-agad. Libo-libong views at shares ang nakuha ng kanyang highlight sa loob lang ng ilang oras. Bilang isang street dunker na umaasa sa mga exhibition, si Kilganon ay matagal nang namamayagpag sa YouTube at mga dunk contest sa iba't ibang bansa. Ngunit ang N B A All-Star moment na ito ang naging crown ng glory niya sa mata ng mas malaking audience. Ipinakita niya na ang tunay na talento ay pwedeng manggaling sa labas ng tradisyonal na sistema. Siya ang mukha ng bagong henerasyon ng dunkers na hindi lang basta atleta, kundi mga tunay na performer. Sa halip na sapatos na panglaro, suot niya ang jeans, isang simbolo ng confidence at swag. Ito ang gumawa sa kanya ng living legend sa dunking world. Matapos ang dunk, maraming fans ang nagtangkang gayahin ito pero iilan lang ang nagtagumpay. Ang level ng flexibility, timing, at athleticism na kailangan para gawin iyon ay sobrang taas. Kahit ang ibang pro dunkers ay hirap sa eksaktong galaw na iyon. Si Kilganon ay naging inspirasyon hindi lang sa mga dunkers, kundi sa lahat ng nangangarap na maipakita ang kanilang talento sa malalaking entablado. Sa likod ng viral moment na iyon ay taon ng training, sakripisyo, at dedikasyon. Kaya ang kanyang dunk ay hindi lang show, isa itong obra. Sa kasaysayan ng N B A All-Star Breaks, isa ito sa mga hindi malilimutang highlight. Hindi mo kailangang maglaro sa N B A para maging bahagi ng All-Star Magic. Minsan, ang pinaka-epikong moment ay nagmumula sa labas ng spotlight ng liga. At sa pagkakataong yon, si Jordan Kilganon ang bida ng pelikula. Ang Scorpion Dunk niya ay patunay ng limitless potential ng tao pag nagsumikap. Kaya hanggang ngayon, nananatili ito sa alaala bilang isa sa pinaka-legendary dunk sa kasaysayan ng basketball.